Ito yung lalaki, ito naman yung babae.
Babae. Ba daw niya oh.
Sarap! Panalong panalo talaga. Yun na mga kababayan. Malaki! Laki oh. Laki mga kababayan. Galing talaga ng pinsan ko magsisid. Dami na kaming pangulam mga kababayan, no. Lalaking ranga-ranga dito.
Ano na ko ay imputay ko ang kay ng kanakan.
Dalawa. Lalaki. Uy. Lalaki mga kababayan. Yung isa may lamang umang. Umang yung laman niya. Ito nga pala yung nahuli namin sa pagsisid namin ng ano, ranga-ranga. Ito, huli ng mga pinsan ko.
Mga laki.
Malalaki ito. Oh.
Laki pa sa mukha na. <laughs>
Ito yung lalaking ranga-ranga mga kababayan. Ganito yung forma niya. Pag babae naman mga kababayan, ganito naman ay iba yung forma niya. Ito yung lalaki, ito naman yung babae.
Babae.
Yan. Minsan mga kababayan, yung ranga-ranga hindi mo mahalata sa pag sa ibaba mo lang titingnan kasi tinutubuan sila ng mga corals. Ayan oh. Tinubuan siya ng corals kaya hindi mo mahalata na ranga-ranga siya. Pero ranga-ranga yan siya mga kababayan. Tara na, lutuin na natin ito mga kababayan para makakain na tayo. Matigas talaga yung shell niya mga kababayan. Pag ano, sobrang laki na. Oh, laki. Taba to mga kababayan.
Ingon si Kapitan, dili itapo ning taba yan, taba daw niya oh.
Ito na yung laman niya mga kababayan. Tignan nyo naman ang laki ng laman niya oh.
Baka makatikim ka niyan bay, makapanghanap ka ng umang doon sa kabila lang ka.
Ay, sus.
Uy, sarap.
Muna laman sa ngaranga mga kababayan. Oh, grabe ang taba, pula-pula ra. Sarap yan. Kilaw. <laughs> Ilang pukpok na mo.
Wow! Laki mga mga kababayan oh. Sarap. Hmm? Ito yung taba niya mga kababayan. Yan.
Yes! Sais.
Ano yung laman niya mga kababayan. Tapos ito nga pala yung taba niya, oh.
Kalahati.
Orange orange, oh.
Yes!
Sarap nito.
R J!
Yung madulas niya mga kababayan, tang-, mata-, para matanggal. Kailangan natin lapuhan ng mainit na tubig. Pag nalapuhan na natin ito mga kababayan, pwede na natin siyang anlawan, tapos hiwa-hiwain na natin mga kababayan. Kapal, oh.
Ikot! Naman.
Yan. Malaman. Purong laman mga kababayan. Sulit na sulit talaga. Palambutin na natin sa sarili niyang tubig. Masarap. Lagyan natin ng toyo mga kababayan.
Doon ka, huwag ka ng bunti.
Tikman natin mga kababayan. Ah, sarap mga kababayan. Mmm, lambot. Kain na tayo mga kababayan. Thank you Lord.
Mga kabayan. Sakto lang kalambot niya sa rangarangan. Saang.
Grabe yung laman, no? Wow. Sarap. Ano yung laman niya mga kababayan? Mm. Lambot mga kababayan.
Masarap na magluto si Captain Pogi.
Sarap. Sakto na yung pagkakalaga. Mm. Yung taba niya, lasang-lasa mo talaga. Ito yung manamis-tamis niya. Dahil sa sariwa, malalasa mo talaga sa laman.
Yummy yummy.
Mm. Panalong panalo talaga.
Uy, ba? <laughs> Ito yung kuko.
Grabe taba ko yata, no? Lasang-lasa mo talaga yung ano.
Di pwede sa pagluto, pwede na adobohon lang.